Kristyano's Katoliko, Pabinyagan ko. Gawain kong ninong si Lucio Tan, pati si Joy, uh, si Lance. Uh, uh, kaya ang regalo nila, i-advance na lang nila, magpadala ng eroplano, kunin nila yung mga Pilipino. Sila ang maging ninong. Gawain ko sila ninong. Pabinditahan ko lahat yung mga buang na yan. Basta they will come home in seventy-two hours. In seventy-two hours. Uh,
From this hour. From this hour.
to, to, ano? Bungon mo yun. two thousand twenty.
two thousand two hundred.
Oh, makauwi na lahat, two thousand twenty. <laughs>
two thousand two hundred.